Ang speech mo, ha? Ano yun? Ano yun? Nagsasabi mo dun, ha?
<laughs> Wala na po ako maalala dun.
<laughs> Totoo ba yun o nag-iilusyon lang ako nung narinig ko yun? Ewan ko. Hindi ko alam kasi kung gising pa ako nun eh. Ay.
Hindi niyo po pala yun nakakalimutan.
Ha? Hindi ko makakalimutan. Siyempre, nakakagulat eh. Tapos doon mo pa sinabi. Ang lakas ng loob mo. Lakas ng loob mo talaga. Doon ka pa talaga. Pero, anong sunod doon?
<laughs>
Ano na?
So yan po, medyo po umiiwas po si Beyonce doon sa bagay na yon. At nagbibiro nga siya na parang nakalimutan na raw po ano. Pero ang gusto ko pong ipapansin po dito, merong gustong i-drive po dito si Eds. Sinasabi niya dito, mga kabayan natin, kung ano na ang kasunod. Meaning, kung sakali man pong umamin si Beyonce doon sa sekreto na yon, siyempre ho, merong kasunod po yun na parang gusto po ni Eds na ano po, sabihin siguro ni Beyonce. Kaso nga lang po, wala po tayong narinig kung ano nga ba ang kasunod. Siguro ho, aabangan na lang po natin sa mga susunod na episode.